So yan po mga kadol, isang mapagpalang umaga po sa lahat. So medyo naabutan po tayo ng umaga dahil po sobrang layo po yung biyahe natin, no. So papunta dito sa bundok mga kadol is medyo maingay po siya dahil malakas pang ulan dito, kaya kasi po malapit po tayo dito sa ilog, no. So ngayon patuloy pa rin natin, no, pupuksain po yung mga kalabang alien mga kadol. So kung ano pa, no, hindi lang po talaga alien po mga kalaban natin dahil po yung mga elemento pa, no, ang dami po talaga, no. Dahil po ay nagsanib puwersa po yung kalabang alien is yung engkantong itim, marami pa mga kadol. So ano natin, pupunta tayo dito, nandito po tayo sa ilalim ng bundok. Nandito sa ilalim ng gubat mga kadol. Medyo mag-isa lang tayo dito is kasi po yung mga kasama po natin ay busy pa, no. So sobrang umaga po ako pupunta dito, mga alas 2 AM po mga kadol, pupunta na ako dito. At ngayon lang po tayo nakabot dahil sobrang layo po, no. So isa lang po ako dito. So bago po ang lahat mga kadol, mag-shout muna tayo, no. Shout pala kay Ma'am Ellen Toribia, Pink Pastor, Mama Jo Labong, kay John C. Milmark Marbillas, Jing Seriaco, Bibian Baula, kay Biasi Jean. Sa lahat po, sa lahat na nag-comment na sa video, mga silent viewer po natin, mga subscriber po natin mga kadol. So nandito naman tayo, no. So pasensya na kayo mga kadol dahil medyo hindi tayo maka-upload, no, dahil sobrang busy po tayo, lalo na pagkapag-araw mga kadol. Kailangan po talaga natin na sumisikap, no, para may makakain po tayo araw-araw mga kadol. So sana ligtas po tayo dito at sana po ay walang mangyaring masama po sa atin dito dahil mag solo exploration muna tayo dito, no. So nauna po mga kadol, maraming maraming salamat pala, no, sa lahat ng mga nanood sa video ko at sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyo. Sa nag-share po sa video ko, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At Patuloy lang po mga idol sa pagsubaybay sa bawat video po namin nila Bro Dokyo at saka La Elibio, no, sa lahat ng mga kasama ko. Sana ay panoorin po niyo mga kadol. At dito po nagubat na ito, hindi lang po talaga yung kalabang alien po, hindi po ito biro mga kadol. Hindi lang po talaga mga alien po yung mga kalaban natin dito, no, at saka yung mga itim pa mga engkanto, no. So tara mga kadol, hindi po natin ito patagalin pa. Samahan niyo ako dito. Kadol, dyan natin, akyatin po natin dyan sa taas. At magmasid muna tayo dito. So sana ay kapag may parang may mga buhis ah. Yan, sobrang tirik mga kadol. Medyo ano siya, makulimlim dahil po nandito sa ilalim ng gubat. Parang may kakaibang boses mga kadol. Hindi lang natin masyado makikita. Sobrang tirik. Sarap. Anong klase yung boses mga kadol? Wala namang tao dito. Baka may nangangaso dito mga kadol. Tingnan natin. Kasi sobrang tirik yung daan natin dito. Kailangan natin mag-iingat. Ah. Uy!
Ano yun? Parang may kabayo na, parang may tumatakbo mga kadol. Ano yun? Parang may kabayo na, parang may tumatakbo mga kadol. Parang kalabang alien mga kadol. May boses ng alien at saka may tumatakbo na parang ano, parang kabayo. Tingnan niyo yung paligid mga kadol. Sobrang tirik at saka hindi basta-basta. May malaking puno dito. Kailangan natin mag-iingat. Sobrang tirik talaga to. Anong klase yung mga nilalang mga kadol? Mga boses at tunog lang narinig natin pero wala lang tayo nakikita. Lah, parang may gumagalaw dyan doon sa taas mga kadol. Pupuntahan po natin. Pero mag-ingat po tayo kung ano yan. Sana ay makita po natin mga kadol doon sa taas. May gumagalaw dyan. Makatirik ng ano. Yun, sobrang tirik mga kadol. Pag malaglag po tayo, pino-pino yung abutin natin dyan. Wasak-wasak yung katawan natin.
Grabe, ang dami mga boses na nadinig natin mga kadol. Ito basta-basta mga kadol. Ito biro mga kadol. Ito nga gubat na ito, sobrang nakatirik at maraming nakatirang mga elemento. At saka may kalabang alien pero hindi natin nakikita. Baka natatakot sa atin mga kadol dahil po sa mga binigay po sa kaibigan natin yung Dory at saka Rako at saka Saguri. Parang may paparating na enerhiya at sobrang lakas. Kailangan natin ng maghanda. Hindi natin alam kung ano yun. Parang nandito lang sa paligid. Kailangan natin magmasid. Parang nandito lang nga. Tura! Yup! Kalabang alien pala. Patay. Dali mga kadol. Marami pa dito. Yun mga kadol. May boses ng parang wild dog. Pero wala namang nangaso dito. Pero kanina mga kadol, nagtaka po ako, no? Dahil mayroon pong tunog ng parang tumakbo na kabayo. So ito po ay yung pinapasukan natin ay hindi po pala ito basta-basta mga kadol. So sobrang hilan po talaga ito. At tingnan nyo mga kadol yung dinadaanan po natin, sobrang katirik, no? Pero yan ko lang po inakyat yun.
So try po natin mga kadol. Kailangan po natin pagmasdan yung paligid kung marami bang nakatira dito. Try lang po natin dahil po i-try po natin yung binigay na kapangyarihan ni Dore at Rako, no, na at saka si Sagore. I-try po natin kung ilan po lang dito, no? Kung sino po yung nakitira dito po yung mga dito sa paligid. Pero parang may nagmamasid sa atin dito, parang may tumitingin. Hindi natin napansinin. Marami palang mga kalaban dito. Ano lang sila, parang nagtatago lang sila mga kadol, nagmamasid. Pero may nadali po tayo ng alien. So ganito, yan naman. May boses na naman mga kadol. Parang nagpalaban ang mga kalabang alien mga kadol sa mga elemento dito. No? Kasi wala na pong kaya po mga alien dito, no? Kasi po siguro isa lang po yung nakikita natin siguro, yung iba wala na, no? At kasi sobrang dami po ng ano dito. Siguro ang iba sinusundo na po sa mga kasama nila, kundi naubos, no? Naubos na dahil po sa mga kaibigan po natin kasi binigay na po natin yung bato, no, na nakita namin, no. Yun pala yung bato na gusto nilang yung hinahanap po nila mga kadol. So mga kadol, ito na lang po, dito lang muna tayo puputil yung video natin at sana patuloy pa rin kayo manood at no skip ads pa rin mga kadol. Abangan ang karugtong na ito at patuloy po kami pa ni Bro Doc sa paghanap sa mga kalabang alien. Try natin kung ubos na ba, no? Kasi ito isa lang po yung nagpakita, no? So at dinali natin agad. Yun mga kadol, dito lang po.